Grabe! Dati siyang pinahiya sa harap ng kamera. Ngayon, siya na ang viral, trending at sinasamba ng netizens. At yung nang bash sa kanya, wala na, nilalangaw na lang. Ganitong ganito ang definition ng bilog ang gulong ng buhay. Mga kababayan, ito na yata ang pinaka-satisfying karma na nakita ng internet lately. Kung fan kayo ng mga kwento ng underdog turned winner o yung tipong akala mo loser pero siya pala ang magiging next big thing. Aba eh, perfect sa'yo to. Balikan natin ang eksena. Si Diwata na dating viral pares queen ay sobrang in-demand noon. Lahat gustong kumain sa kanya, makapagpa-picture at makakuha ng shoutout. Pero tulad ng kasikatan ng maraming content creators, mabilis umakyat, mabilis ding bumagsak. Bakit nga ba? Well, hindi lang dahil sa content. Marami ang nagsasabi, attitude problem raw ang ikinabagsak niya. Naalala niyo ba yung birthday boy na gustong humingi lang ng simpleng shoutout? Imbes na pasayahin siya, sinabihan pa ni Diwata ng lilipas din yan. Grabe, no? Fast forward to today, parang pelikula ang nangyari. Yung lalaking pinahiya noon, siya na ngayon ang isa sa pinakasikat na content creator sa bansa. Kasama siya sa Ultimate Duo, isang viral comedy and prank group na sobrang lakas sa Facebook. Imagine 3.3 million followers. Bilang followers, ang views, umaabot ng milyon kada video. At si Diwata, well, halos 400K subs na lang at pababa pa ang engagement. Ang paresan, hindi na pinipilahan. May mga nagsasabing nilalangaw na. Kaya ang tanong ng bayan, siya ba'y kinarma o sinayang lang ang oportunidad sa pagiging mabuting tao? Dito natin makikita na sa mundo ng social media, attitude is everything. Hindi sapat na viral ka. Hindi sapat na trending ka. Kung hindi mo marunong pahalagahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na ang mga nagsisimula pa lang, babalik at babalik yan sa'yo. At gaya ng sabi ng mga matatanda, walang maliit sa taong may pangarap. Ngayon, yung dating tinitingnang maliit, siya na ang bida. At yung dating bida, ayun, nakaupo sa bangko, nag-iisip kung saan siya nagkamali. So next time na makakita ka ng baguhang content creator, isang fan na humihingi ng simpleng shoutout, o isang tao na nangangarap lang, piliin mong maging mabuti dahil baka bukas sila na ang superstar at ikaw na ang magpaparamdam. At sa lahat ng viewers ngayon, comment nga kayo, Team Karma ba kayo o Team Learn from Mistakes? Don't forget to like, share at subscribe kung gusto nyo pa ng ganitong kwento ng From Pinahiya to Panalo.